Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara tuloy na natin. May Gantano, bago mo pa man maputol ang ulo ko, nailipat ko na ang aking kaluluwa sa mga butong ito, at ngayon, ako ay kumpleto na. Wika ni Targa at balak niyang atakihin ang estatwa ng reyna na ngayon ay nasa harapan niya. Nawasak ito na ikinagulat ng lahat. Durog na durog ito sa ginawang pagtapak ng dragon. Nag-umpisa nang magwala ang dragon at nagsitakbuhan ang ilang naruroon. Umalis ka na kung ayaw mong mamatay ng walang kalaban-laban, sigaw ng reyna at inilabas ang kanyang espada. Ang halimaw na ito ay may sapat na mana upang takpan ang buong kalangitan. Tanging ang mga swordmaster pataas lamang ang makakapigil dito, isip niya. Umatake pa din ang reyna gamit ang kanyang espada. At ganun din ang ginawa ng halimaw. Tumilapon ang reyna at ang iba pa sa ginawang pag-atake nito. Dahil ba hindi pa ako sanay sa katawang ito? Kaya hindi pa ako makagalaw ng mabilis. Di bale na, ang mga taong ito ay tila mga langgam na lamang sa akin ngayon. Isip nito sabay sigaw. Nasira ang mga kagamitan at nakahandusay ang ibang tao sa lakas ng pag-atake ng halimaw. Ang halimaw na yan ay hindi lang basta matatalo sa pamamagitan ng lakas. Kung ganoon, isip ng reyna. Lloyd, Lloyd Frontera, sigaw ng reyna. Iisip na lamang ako ng iba pang paraan, isip niya. Nakita ng reyna na tumatakbo palayo si Lloyd upang makaiwas sa nangyayari. Natulala siya at tila naging bato nang makita niya ito. Tama, Javier Asfahan. Kung siya yon, isip ng reyna. Sir Asfahan, tawag niya kay Javier. At lalo siyang natulala nang makitang kasama nito si Lloyd na tumatakbo. Patuloy sa pagtakbo ang dalawa, lalong-lalo na si Lloyd na hindi inaalintana ang mga lamesang nakaharang sa kanyang daanan at madali lamang niya itong natatalunan. Kung patuloy lamang tayong tatakbo, hindi ka mababayaran sa trabahong ginawa mo. Sambit ni Javier. Mukha ka talagang pera. Talaga bang pera lang ang nasa isip mo ngayon? Kailangan natin mabuhay, hindi ba? Palagi mo na lang sinasabi ang pera, naiinis na ako sa'yo, inis na sagot naman ni Lloyd. Nagtaka at nalito naman si Javier kaya bigla siyang tumigil sa pagtakbo. Hoy, ano, bakit ka tumigil? Takang tanong naman niya. Kapag pinabayaan natin ang katulad niyan, magdudusa din ang ating bansa kalaunan. Kailangan kong protektahan ang honey jar mo. Sagot nito, ang nilalang na yan ay may mas higit na 100 beses na mana kaysa sayo. Sumuko ka na lang. At patuloy na tumakbo, sigaw niya kay Javier na halos di na marinig dahil malayo na siya agad kay Javier.
Ang mga binti niya ay hindi titigil sa pagtakbo kahit anong mangyari. Pakiusap, ipagpatuloy mo lang ang pagtakbo. Pipigilan ko ang nilalang na yan dito kahit ikasawi ko pa. Saad nito. Nanatiling nakatingin si Lloyd kay Javier at wala naman siyang nasabi sa kanyang narinig mula rito. Samantala habang abala ang lahat sa pag-iwas sa halimaw ay iniiwasan naman ng reyna ang bawat pag-atake nito. Napakalakas ng bawat tira nito na halos hindi na makakilos ang reyna sa sunod-sunod nitong pag-atake. Nang mako-corner na ang reyna ay nakaupo ito at nakatingin lang sa gagawing pag-atake ng halimaw. Aura discharge, biglang sigaw ni Javier upang protektahan ang reyna. Tinamaan ng halimaw sa biglaang pag-atakeng ginawa niya at tumilapon ito papalayo sa reyna. Nakakainis na langaw, saad ng halimaw at sunod-sunod na tinira si Javier. Kahit na ang kanyang mga atake ay hindi tugma, mamamatay ako kapag tinamaan ako kahit isang beses lang, isip niya habang iniiwasan ang mga pag-atake nito. Dahil sa sunod-sunod na pag-atake at laban nila ay may mga mana na lumilitaw o tumatagos sa langit dahil sa lakas ng kanilang mga puwersa. Muling umatake si Javier at natamaan muli ang halimaw. Medyo gamay ko na ang katawang ito. Kaya ko na siyang kontrolin ng maayos, isip ng halimaw. Tumigil saglit ito sa pag-atake at naghanda sa paglipad. Lumipad ito at humarang agad si Javier sa reyna upang protektahan ito sa binabalak ng halimaw. Ngayong nakokontrol na niya ng maayos ang katawan ng dragon ay lumipad na siya habang tinitira sina Javier ng kanyang sunod-sunod na mana. Umilag na lamang sina Javier at ang reyna sa ginagawa nitong pag-atake. At syempre, di papahuli ang ating pinakapangit na bida sa aksyon. Bumalik siya habang nakasakay kay Goming at ginamit si Bibeong upang umatake sa halimaw. Bibeong, I choose you, wika niya at sabay inihagis si Bibeong na tila isang Pokemon patungo sa nagwawalang halimaw. Habang nasa himpapawid si Bibeong ay kumain ito ng red seed upang siya ay lumaki. Megaton Press, sigaw ni Lloyd at dinagana ni Bibeong ang buto-butong halimaw habang nasa ere. Napasigaw ito sa sakit na tila nabali ang buto sa likod sa sobrang bigat ni Bibeong at bumagsak ito sa lupa. Habang nakahandusay ang halimaw ay mabilis namang hinila ni Lloyd ang reyna habang nakasakay pa din kay Goming. Habang si Javier ay mabilis ding pamasan sa likod ni Goming. Ano ba yung nangyari? Takang tanong ng halimaw habang si Bibeong ay lumiit muli at hindi napansin ng halimaw na papaalis na ito sa lugar kung saan siya bumagsak. Habang nagtataka pa ang halimaw ay nasa itaas na sina Lloyd. Goming! Oras na! Pagbobomba ng dumi, utos niya sa ibon. Go Goming, wika nito na ang ibig sabihin ay nahihiya ito dahil maraming nakatingin.
Popodong, sigaw naman ni Podong na ang ibig sabihin ay ano na lamang daw ang sasabihin ni Bell kapag sinabi niya ang ganoong bagay gayong ginagamit din ni Bell sa kanyang pag-atake ang pagdumi. PPO, dagdag nito na ang ibig sabihin ay dumumi na lamang siya. Kahit nahihiya si Goming ay wala na din siyang nagawa kundi ang sumunod. Dumumi na siya. Napunta sa halimaw ang kanyang mga dumi at dumaikit sa mga buto nito. Unti-unting tumulo ang mga dumi mula sa ulo ng halimaw papunta sa bibig at ngipin nito na lalong nagpagalit dito. Papatayin ko kayong lahat, sigaw nito. Lloyd Frontera, may plano ka ba? Tanong ng Reyna. Pakiusap patawarin mo ako, pero bahala na kung gagana ito, sagot niya. Tinaasan pa ni Goming ang kanyang lipad at tumagos sila sa mga ulap. Ngunit nahabol pa din sila ng halimaw at tumagos din ito sa ulap. Iaalay ko ang nilalang na yan sa mas malakas pa sa kanya. Ang Dragon King, saad niya. Ang hari ng mga dragon na nabanggit sa nobela na Blood and Iron's Knight. Ang mapagmahal at mabait na dragon na nagpapatupad at nagtataguyod ng kaayusan at kautusan sa mga dragon at mahal niya ang mga tao. Ang hari ng mga dragon na tulad niya ay hindi isa sa walang bahala ang pagwawala ng halimaw na ito. Natatandaan ko na naglalagi siya sa lugar na kilala bilang Gap L, isip-isip niya habang lumilipad ng mabilis si Goming dahil hinahabol sila ng halimaw. Kamahalan. Gaano kalayo ang Gap L? Tanong niya. Gap L? Ang lugar na yan. Aabutin tayo ng isang araw kahit pag ganito tayo kabilis. Bakit mo na itanong? Sagot nito. Nanigas naman bigla si Lloyd sa nalaman. Oh, kainis, isip niya. Malapit na silang maabyutan ng halimaw. Pabilis ng oabilis ang lipad nito. Halos nasa loob na sila ng bibig nito. At sa di inaasahan ay bigla itong umatake, buti na lamang at nagawang makailag ni Goming. Napakabilis nito kahit pa malaki. Kailangan namin lumipad sa loob ng isang araw na may isang ganyan na humahabol-habol sa amin, isip niya habang nakatingin sa halimaw. May paraan ba para maresolba ang sitwasyon na ito kapag makapunta tayo sa Gap L? Pasiga na tanong ni Javier at inihanda ang kanyang aura sword kung sakaling sila ay maabyutan muli ng halimaw. Ito ay 100%, ang ibig kong sabihin ay oo. Tama, kailangan nating makapunta doon, sagot naman niya. Bigla naman itinira ni Javier ang kanyang aura sword. Aura blast, wika nito. Mga gunggong. Hindi man lang ako mabibigyan niya ng gasgas, wika ng halimaw. At dahil minaliit niya ang tirang iyon ay tinamaan siya sa kanyang pakpak na may nakabalot na aura. Nabutas ito dahil sa lakas ng ataking ginawa ni Javier. Napasigaw ang halimaw. Ayos, Javier. Gagana yan. Panatilihin mong ganyan, saad niya. Ang lakas ng loob mong gumamit ng ganyang taktika, sigaw sa inis ng halimaw na ngayon ay may butas na ang pakpak.
Alicia, pahiramin mo ako ng espada mo, pakiusap, sigaw ni Lloyd. Ano, Alicia, tak ang tanong ng reyna sa walang galang na si Lloyd. Wala na tayong oras. Ibigay mo na agad, dagdag niya. Ikaw, inis na wika ng reyna. Yung espada, yung espada, saad niya na walang pakialam sa nararamdaman ng reyna. Sige, pagpayag na lamang nito at ibinigay ang kanyang espada sa walang modong si Lloyd. Patatamaan natin ito sa trajectory kung saan hindi ito makakaiwas, sambit niya. Inihanda na din ni Lloyd ang kanyang sarili sa gagawing atake. Blast, sigaw niya sa sobrang pangit niyang pagmumukha. Sabay nilang tinira ang halimaw. Napatulala naman ang reyna sa kanyang nasaksihang ginagawa ng dalawa. Nagulat din ang halimaw sa di inaasahang pag-atake ng dalawa ng sabay. Tinamaan nila ang magkabilang pakpak nito ngunit hindi ito gumana at bumanda lang ito. Anong nangyari? Lumalakas ba ang halimaw? Tak ang tanong niya. Napatingin naman si Javier kay Lloyd dahil bigla itong napadapa. Yun pala ay hinayla ito ng reyna. Sir Asfahan, tulungan mo kong itaas ang upper body niya, utos ng reyna na hawak-hawak ang lower body ni Lloyd. Sumunod naman si Javier at itinaas ang upper body ni Lloyd. Buhat-buhat na nila si Lloyd ng padapa na nakaharap sa halimaw ang pagmumukha. Ano? Anong ginagawa niyo? Tanong niya. Napasigaw naman si Lloyd nang makitang malapit na sa kanila ang halimaw. Sundin mo ang mga utos ko, sigaw ng reyna. Nag-ipon siya ng mana sa kanyang kamay at ipinalo ito sa puwete ni Lloyd. Sumigaw ka ng blast, utos niya rito sabay hampas sa puwet ni Lloyd. Blast, sigaw naman ni Lloyd na nasaktan sa pagkakapalo sa kanya ng reyna. Sa sobrang sakit ay halos hindi maipinta ang pagmumukha niya. Sobrang nakakatakot at sobrang pangit talaga. Halos lumuwa ang mata niya at nakanganga pa habang labas-labas ang dila. Nagulat at natakot ang halimaw sa kanyang nasaksihan. Ngayon lamang siya nakakita ng ganoong nilalang. Sa takot nito ay napatigil ito sa paghabol sa kanila at sila ay nakalayo rito. Nagawa mo, Lloyd Frontera. May gamit talaga ang pangit mong pagmumukha, wika ng reyna habang maluha-luha naman ang ating bida. Oo, siya nga iyon. Ang gumamot sa pagkalaso ni Megan Tano. Ang nagpaurong sa aking mga alagang na mastodons. Ang nakatalo sa Hell Knight. Jesus Maria Jose. Natakot ako sa pagmumukha niya. Muntik nang malaglag ang puso ko kahit wala na akong puso. Papanong may nilalang pala sa mundong ito na may kahindik-hindik na pagmumukha, wika nito. Kung ano man, ayos na din ito. Makakaganti na din ako sa pareho kong kaaway sa iisang pagkakataon, dagdag Nitro at hinabol muli sina Lloyd. At inulit nilang muli ang ginawa nila kay Lloyd. Inulit nila ng inulit ito sa kawawang si Lloyd ngunit hindi na ito umubra dahil gumawa ang halimaw ng isang eye shield na gawa sa kanyang mana upang matakpan kahit papaano ang kanyang paningin sa sobrang pagkapangit at katakot-takot na pagmumukha ni Lloyd.
Hindi ito gumana? Grabe! Hindi ako makapaniwala na nilagyan niya ng pananggalang ang kanyang mata gamit ang mana. Talaga bang kasuklam-suklam ang pagmumukha mo? Saad nito. Sandali lang kamahalan, bakit palagi mong ginagamit ang pagmumukha ko? Tanong niya ngunit binalewala lang ng reyna ito at di siya sinagot. Kamahalan, pakiusap, takpan mo ang tenga mo gamit ang mana. Master Lloyd, gamitin mo ang sigaw ng impyerno, utos naman ni Javier. Pagkanta ko yon, grabe ka sa akin, wika niya. Kung ano paman, gawin mo na lang, dagdag nito. Ginawa naman niya ang inutos nito. Hallelujah, kanta niya with matching sa napakapangit niyang mukha. Wow! At napakagoleng ng halimaw, tinakpan din nito ang kanyang mga mata at tenga habang hinahabol tayo, sabi ng reyna. Paanong nakakahabol na siya sa atin, tanong ni Javier. Kainis. Hindi na ito maganda, saad ng reyna at bitaw agad kay Lloyd na parang isang bagay lamang at lumagapak siya sa likod ni Goming. Mali ako, ang plano kong gamitin ang hari ng mga dragon ay isang kabiguan. Ibig sabihin ay wala na kaming pagpipilian pa kundi talunin ito. Meron kaya itong kahinaan? Ang halimaw na tulad nito ay meron ba? Tanong niya sa sarili at bigla niyang naalala ang pag-uusap nila ng reyna noon. Kunin mo ang buntot nito at palitan mo na lang ng iba. Alala niyang sinabi sa kanya ng reyna noon. Meron nga itong kahinaan. Isip niya. Patuloy sa paghabol sa kanila ang halimaw kahit pa medyo malayo-layo sila ay malapit na silang abutan nito sa bilis ng paglipad nito. Lumalakas ako. Lumalakass ako habang tumatagal. Habang isinuko ko na ang pagiging tao, ako ay isang naging nilalang na nangingibabaw sa kalikasan. Sabi nito at mas lalo pang binilisan ang paglipad upang mahabol sina Lloyd. Goming! Gamitin mo ang spiderweb flares, utos niya na agad namang ginawa ng ibon. Napalibutan nito ang halimaw. Lahat ng ginagawa niyo ay nagbibigay sa akin ng kaguluhan, sigaw nito at pilit na iniwasan ang biglang ataking ginawa ni Goming. Ngunit sa kanyang pag-iwas ay hindi niya namalayan kung saan nagtungo ang mga ito dahil bigla na lamang ito nawala sa kanyang harapan. Ano, saan sila nagpunta, tak ang tanong nito. Ang hindi alam ng halimaw ay lumipad ng mas mataas si Goming. Sila ay nasa ibabaw na mismo ng halimaw. Tumalon sa ibon sina Javier at ang reyna dala-dala ang kani-kanilang espada. Ang pang-apat na tailbone mula sa pelvis, sigaw ni Lloyd. At nahanap naman ito kaagad ni Javier. Ayun! Ang pekeng buntot na gawa sa granite, wika niya sabay tira rito. Kahit na peke ang buntot na iyon, baka napalakas pa rin ito ng kapangyarihan ng dragon. Gayunpaman, meron kaming dalawang swordmasters, isip ni Lloyd. Tinamaan ni Javier ang pekeng buntot nito at ito ay nagkaroon ng lamet. Napasigaw sa sakit ang dragon. Lloyd Frontera, sinabi mo sa akin na ang buto ay gawa sa buto ng isang Emperor Whale, sigaw ng reyna.
Patawarin mo ako aking kamahalan. Ang makatwirang paglaktaw sa materyales at pagsisikap ay palaging tama, sagot niya. Tinirang muli naman ng reyna ang pekeng buntot na nagkaroon ng lamat kanina sa pag-atake ni Javier. At sa pagkakataong ito, ito ay tuluyan ng nabasag. Tulad na lang ng mga sandaling ito, ngiting tagumpay ni Lloyd. Naputol na ng tuluyan ang buntot nito at unti-unti itong nalalaglag patungo sa lupa. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.